Hello guys, good morning. Ah, andito ka andito tayo ngayon sa Davao Coastal Road, dito sa may, sa baba ng tulay ng Coastal Road. Dito maraming mangingisda dito. Ah, good morning, good morning. Oh. Ah, yung iba dumating na, yung iba hindi pa. Ito si Boss Quino. Eh, Boss Quino, ma may huli ka ba? May
Dalawang piraso ra.
Ay, kawawa naman. Matumal daw ngayon ang pangingisda dito kasi
Dagong buwan.
malaki yung araw.
Tibok.
Yung sabi niya yung tibuok, malaki yung araw kaya medyo matumal yung huli ng isda. Yung huli niya, dalawang piraso lang. Magka Ilan ang huli mo, Boss Pinoy?
Dalawang piraso.
Ah, dalawang piraso lang raw, sabi niya. Ah. Ito din si Punyong, ito yung nagabili ng isda ni Bus nila dito. Ngayon, wala siyang nabibili kasi wala ang huli yung ano.
Double eh, double, double.
Buwan.
Oh. Walang huli. Hindi ka, Boss Punyong. Oh. Kusog Vlog ito, Boss Punyong, Kusog Vlog. Ganun. Ah, ito yung si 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 Punyong, ito yung taga-bili ng isda.
Ayaw, ayaw pa ano.
Ay, ana, ay, ana lang, ana, ano, ano, negosyo.
Mm.
Tama to kaniya, du- double.
Ya, ana, ya, ana, di ko, di ko gani. Oh. Double man na.
Ayun, meron pa doon. Meron pa doon guys. Hindi pa dumating, naghihila pa ng pukot nila. Ayun, oh. At dito guys, kinaumagahan, tuwing Sabado at Linggo, maraming magwo-walking dito sa ibabaw ng Coastal Road. Ayun oh, kita mo? Kita nyo, ayun oh. Hmm, kasi napakaganda ng ibabaw dyan. Napakalinis. Wala ka pang nabili na isda, Punyong?
Wala.
Hmm? Wala pa raw, sabi niya.
Walang nabili.
Hmm.
Walang huli.
Wala pang huli yung mangingisda, kaya wala siyang nabili. Ngayon, paikot-ikot lang muna siya dito sa ah, ilalim ng Coastal Road ng Davao. Ayan o.
Itong lugar dito guys, sinasadya talaga to na ginawaan ng ng lagayan ng mga bangka ng mga mangingisda. Ito. Saka linagyan ng breather kapag umaalo na malaki. Hindi dito mapunta yung ano, yung yung malaking alon. Ito din si boss ko, kakararating lang. Boss, kararating ka lang.
Walang huli.
Ah, wala din huli daw, sabi niya.
Walang huli. Kunti lang.
Matumal daw. Matumal kasi malaki yung araw. Pag malaki yung araw, yung yung ano, bulan,
Bulan. Ang bulan. Bulan. Walang huli.
walang huli. Kung walang bulan, ano yan tawag sa bulan ng Tagalog? Bulan ba yan?
Moon.
<laughs> Moon. English man yan.
English.
English <laughs> yan. Ito, ito nag ano siya, nagre-repair na lang sa kanyang pukot.
Ay. Pukot.
Kasi maaga siyang karating kasi walang huli. Kaya minsan lugi sila sa kanilang pagpapalaot dahil gagastos sila ng gasolina.
Oh.
Tapos mahal ang gasolina.
Bigyan mo kami ng lambat.
Hmm. Ano, ano?
Bigyan mo kami ng lambat.
Ah, sabi ni Busquini, sirang-sira na raw yung lambat niya.
Para mabago ang lambat ba?
Kaya nga pala, hindi siya, hindi sila makahuli ng ano kasi yung lambat nila marami ng butas.
Butas.
Kaya kawawa naman.
Para sa akin, boss. Para sa akin, mayroon ng butas na yung pukot ko.
Oh, gutay-gutay na.
Gutay-gutay na.
Ah, kaya nga pala minsan gutay-gutay na yung pukot nila.
Oh.
Kaya yung isda
Mulusot na.
ah parang doon na dadaan sa malaking butas. Minsan, minsan wala pang is, wala pang isda. Kaya dito, minsan kawawa naman sila kasi lugi sa gasolina. Buti yung gasol, buti sana yung gasolina kung mura lang. Eh sobrang mahal.
Ay.
Ayan guys, kitang-kita nyo dyan yung Mount Apo. Oh, ang ganda dyan yun. Kitang-kita rito yung Mount Apo. Kaso na ano lang siya ng maraming pags. Pero minsan pag kinaumagahan, yung sisikat yung hindi pa sisikat yung araw, medyo makulimlim pa kunti, makita mo yung Mount Apo dito. Eh naano siya ng pags. Pag sa Bisaya ba, gambun, gabun, gambun. Yun. Maraming nag-walking ngayon dyan kasi ano, Sabado ngayon.
Hmm. Ito, tingnan niyo ang huli ni Boss Queenie, oh, dalawang piraso lang. <laughs> Paano ito makabawi siya ng ano?
Oo, gasolina.
Gasolina niya. Magkano bang gasto ng gasolina mo kagabi? Ah,
two hundred.
madaling araw, two hundred. Tapos ito yung huli niya. Okay na lang. May, para pang ulam lang, lang niya.
Lima, limang laot pa yun.
Lagyan lang ito ng ano? Dalawang pirasong kamatis. Dala, isang pirasong isang pirasong sibuyas, dahon. At saka lagyan ng malunggay. Ah, pahits na, may ulam na. Pero ang problema na naman sa kanya pag pagpalaot, bibili na naman ng gasolina. Tapos sira pa yung kuwan kasi wala pang mabibili. Paano makabili ng pukot? Eh, sira naman. Yung pukot, yung net, net yung uh, ginagamit ng ano, pagpangisda. Yan. May huli ka? Wala din.
Wala, wala ko managat.
Oh, tingnan mo si boss, oh.
Wala ko managat.
Ah, wala. Hindi ka pumalaot.
Wala.
Hindi siya pumalaot kasi alam niyang matumal ang huli ngayon.
Oo.
Mm. Uwi lang muna sila.
Uwi na sa kami.
Oh.
Wala kaming huli.
Uwi lang muna.
Wala kaming huli.
Yung dinadaing nila, yung pukot minsan, hindi na nila mano, yung tinatawag na hukot, yung parang nire-repair.
Vlog ka ko, mag ato ka sa pambot ba niya, magdakag
Oo.
Mm.
Oo.
isda, mag-vlog ka dati ka dito na ba?
Ikaw, Long. May huli ka, Long? May huli ka?
Gamay mga kapit kilo. Vlog ka, atik-atik ka kuno ay ba pantag.
Magkano?
Ipakita, ipakita lang, ipakita lang, ipakita lang, kay vlogger mo na lang.
Hmm? Isa, isang kilo lang daw.
Kamay mo ni ni vlog vlog, kilaw og pantat na suka-suka.
Isang kilo lang daw yung huli ni Lolong.
Pantat manang ta kay pantat. Buhi pa kon.
Kaya uwi lang muna sila.
Kilaw na may inuunog pa no. Pantat.
Vlogger mo na.
Hmm.
Dako na bayad.
Mukbang ba mukbang?
Dako na bayad.
Dako lagi kung daghan po mo views, kung may po views, wala po yung
Dito tayo kay ano, kay dito tayo kay dito tayo kay Boss Kwan. Dito to kay Boss. Boss.
Ilaw po siya kanap ni.
Marami kang huli?
Ma, ma.
Ah, bili? May nabili ka?
Oh, gamay lang.
Ah, ano?
Oh, kumiti.
It, yan ang nabili mo?
Oh.
Kami mo ni ko si ko ano. Yuyo.
Mawala ni.
Yapur mo na.
Yan ang nabili niya.
Tara.
Ay, may granite ka. Patay, dakpa.
Patay na.
Ito yung anong huli ni Lulong pala. Ah, may huli ka pala, Long?
Eh dayo, ay nasa eh. Sa may tanggal naman imong sabi.
Meron.
Ano?
Sa kilo lang kami.
Patingin.
Di oh, problema ka abot sa
Ah, bumili si sir ng isda ni Lulong.
Ah, mga lang.
Long. Pwede pakitingin, Long. Oh, ito yung huli ni Lulong.
Huwag mong tingnan, mahiya yung isda.
Vlog vlog pagka man ay
Ito.
maglisod lagi sa kilo gani mga nine grams.
Ah,
Kilo oy. Sobra gani.
Wala ka.
mana pila mo na?
two hundred lang na.
Ah, sige, be. Nakasilupin dia.
Ano sa lupin ba? Klaro.
Luya ninyo eh. Oh.
Oh, ano, dala si tatay si Lupin, mat. Pambalit na rin gasolina.
Ito yun, oh. Bili nila two hundred. Pangbili ng gasolina daw, sabi ni Lulong.
Pagkuhan ba, kuy kuyog sa kuha, mag-vlog.
Tama ta.
Ah.
Ayan, oh.
Pwede pala ko, eh, pang gasolina.
Ayun, nabili na ni Sir yung ano. Ayan, magkano yun, Sir? two hundred? Oh, ayan, oh.
two hundred.
Ayan, two hundred.
Nabili na.
Ito si Boss Jimmy, oh, meron din huli. Mga malima. Hindi huli, na, nabili niya ito yung mamimili si Boss Jimmy dito. Ito.
Oh.
Ito, maliit ito, pero hindi na talaga ito lalaki. Ito nga klase ng isda, hindi na lalaki.
Ano na kwarta sa vlog. Ikaw po pang-vlog, kung paniguro.
Ngayon,
Oo.
ama, magpapalaot daw si Lulong. Ngayon,
Tayo, maghuli tayo ng pusit.
pusit. Ano, pusit sa'yo? Ayun.
Puting pusit.
<clears throat>
Puting pugsit.
Magpalaot daw si Lulong ngayon. Ngayon na sa pupunta. Ah, guys, ah, dito na lang tayo ha. Ah, abangan nyo yung Kusog Vlog. Kita nyo yung sitwasyon ng ano, yung mga mangingisda minsan at saka doon sa kuan, kahit saan magpunta tayo. Ito, ito yung Coastal Road. Oh, maraming salamat. Kusog Vlog. Thanks.